Batas. So yun guys. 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 Bro. Tingnan guys, nang bigla nawala guys. Wala naman tao dito guys. Nakita natin kanina. Dito guys. Guys. Guys, so yun. Magandang araw po sa inyong lahat guys, no. So yan, uh, <clears throat> so sa mga silent viewers natin dyan, uh, magandang hapon po. So yan, no. So collaboration ng gagawin natin sa ngayon, no. So ito si uh, Idol uh, Jenny Creepy T V. So yan si uh, si Idol uh, Idol Ghost Hunter eighteen. So yan naman si uh, Jasper Ghost T V, no. So yan si so yun guys, si uh, Idol uh, T V T V, uh, Creepy Vlog. So yan, no. <clears throat> So so yan guys, uh, paki-subscribe ng YouTube channel ko guys, no. Uh, huwag niyong kalimutan guys, uh, <clears throat> Weng Creepy Adventure. So yan, no. Paki-click ng notification bell para updated kayo sa mga in-upload ko guys. So, so ayan, huwag na natin patagalin pa. Pasukin na natin to. Tara. So yan guys, no, dito na huwag natin patagalin pa. So yan guys, ito yung kasamahan ko guys, no, si Idol uh, G P T V, uh, si Idol uh, Jasper, uh, yan guys, yan guys, no.
Yung kasama natin
Kasamahan ko guys, si uh, Idol uh, Jasper uh, T V. So uh, yun si Goose uh, Hunter T V, uh, Goose Hunter eighteen.
at ito
So yun si uh, Idol uh, Genie Creepy T V, no. So yan.
pasok na
<clears throat>
kita nyo guys, ay luma na ng bahay guys.
Wow. Wow.
Kaya mga mga alamin natin ngayon.
Ang ganda ng bahay guys, no. So alamin natin ngayon guys kung ano ang dyan dyan sa loob, no. <clears throat>
Anay, talagang hindi tumatalab masyado yung tagal na.
So yun guys. Tigas bro, no? Tigas pa.
Ay guys,
Tibay pa ito.
grabe ng
Dami dami nga.
likabok dito.
Ah.
Guys, so grabe si tatay namin kasama natin na napakatakot si Justin T V, Ghost Hunter Bitin.
So yan guys. Oh, siya si Idol uh, Hunter guys, oh. So yan.
Pang-apat man to ah. Nag-live ko.
Oo, tama.
Sorry guys. Bago ang nakatira ngayon. Hindi, hindi ko pa alam yung mga pangalan nila.
So yan, no? Ang taas naman ng bahay guys, no?
Ito.
Sobrang taas.
Ito. Taas ang bahay guys.
Bro, kumusta yung listening mo, bro?
So yan.
Oh, bro.
So yan guys, ah, ingat lang tayo sa loob guys.
Yung muna guys guys.
Baka tuklo tayong ahas doon, no?
Hindi lang dyan guys. Ito natin.
<clears throat> Wow, ang ganda naman ng ah. Ayan guys, no? So ayan. Wow, sarap ng hangin guys. Ang lamig. So yun guys, no?
Napakaluma na dito guys. Kita niyo guys.
Wow.
Ito. Ito. Nakabuha nito guys.
Guys, wow. Ang taas guys, oh.
Hindi nakakaalam dyan guys.
Tumagos yung ano.
Oh.
Tignan niyo yung haligi parang
Ganda guys, ang tibay.
Napakaluma na.
Tibay po.
hindi ang dito pero taas na ang ganda.
Oh.
Entrance siguro nila ito bro, no?
Bro, tingnan mo bro, sa ilalim bro.
Ito yata yung pinaka-entrance bro eh. Ito eh, bro.
Tingnan mo yung ilalim bro.
Tingnan niyo.
Tumagos siya sa taas bro.
Napakaluma na.
Wow. So yun guys, no?
No? Ang ganda ng ano bro.
Punso, no? Punso.
Parang puso talaga guys oh.
Bahay nila.
Oh, mga punso guys, oh.
Tumag tumagos.
Yung napuntahan natin.
Yung puso bro.
Wow.
Ayun o.
Oo, oh, meron din doon.
Hmm. Pupunta natin doon.
Ilalim.
So yun guys, oh, ang laki ng punso guys.
So baka mga ganito kasing edad na ng bahay, talagang binabahayan ng mga ano, no?
Yan guys.
Hmm. Tumagos guys eh.
May bahay ng mga
Hmm.
kaya ang lupa dyan nakatira guys. Ang comment guys.
Kaya tingnan niyo po sa akin, di pa maklaro.
Anong klase ng mga lupa dyan nakatira.
Humahanap-hanap yung kamera ko.
Diba, no? So yun.
Pasensya kayo mga idol ng house number C twenty-nine. Meron pa naman sa taas.
Si,
Asa pa?
So yun guys, oh.
tingnan ko yung bukas may tintin.
Ay, oo.
Wow. Ah, may ano pa dito guys, oh. Okay naman ang ano dito dyan, oh.
Tingnan niyo.
So yan guys.
Tingnan niyo.
Oh. Ganda naman ang view dito guys, oh. Sobrang laki ng bahay guys. So, wow. Kaluma na talaga. Ang laki ng bahay.
Tingnan niyo.
Oh. Wow.
Hmm.
Yan bro, bro.
Ano yun?
Lawan natin.
Yan daw, hindi maklaro sa ano ko ah.
Wow. Parang walang...
Nagbigti yan ah.
Wow.
Hindi maklaro ah.
Maklaro bro.
Ha? Anong gawin ko?
Dinan ko na.
Napakapakaw tong kamera ko ah.
Bitin.
Ah.
Ha?
Kakalambitin.
Tao yan?
Oh.
Tao yan ah.
Ah.
Di pa makita.
Siya makita guys.
Nakita dito sa akin.
Kita ano yata bro eh. Nag ay, baka multo yung nagbigti bro.
Lah.
Akyatin natin bro. Tara, tara, tara.
Punta natin.
Di makita.
Tara, tara, tara.
Ta, guys. Oh. Yes. Pasukin natin guys. Tandaan na kayo, makapambulasot kayo guys.
Hmm? Dandahan lang bro, baka ma, ano kayo? Oh, ito no?
Oh.
Marupok pa pala dito.
Oh, guys, guys.
Oh, marupok dito.
Ah.
Hindi ka, dandahan lang.
Tahan tayo bro.
Kapag bigla tayong lumusot.
Guys. Guys.
Mataas itong hagdan. Diyan yun yung ayun yung yung lubid bro.
Ah. Oh. Ah. Yan. Ah.
Ano yung lubid bro?
Guys. Ano bro? Tingnan guys, nang bigla nawala guys.
Di ba may tao dyan kanina?
Ha?
Kita niyo yun?
Dito, dito yung nakita natin kanina eh.
Dito yung nakita natin kanina guys.
Uy, mga yung kwan ba?
Lah.
Bigyan mo wala.
May tao dito sa loob.
Wala naman tao dito guys.
Ito talaga. Ito namin nakita sa bintana mga may nakalabas natin.
Ito guys. Dito lang.
Pero,
Dito yung nakita natin kanina.
Dito tayo sa labas kanina eh.
Bigla nawala.
Hindi ako sigurado kung nakaroon ba sa camera ko, pero sa mata ko sa kita ko. Ewan ko lang sa camera.
nakita ko talaga guys.
Kaya
Kung kasi ano ito.
Sa parang bitin dyan.
Kaya, ito pala.
Lang guys, oh. Dito lang din guys.
tingnan natin dito.
Tayo na guys ang guys.
Tayo natin dyan bro.
Ah,
Yung
Tingnan natin dito.
Ibang tao dito bro. Hindi ako sigurado kung isa kung talagang liwanag yung pagkakuha
oh, wala namang ibang tao dito eh.
Wala naman tao dito guys.
Tayo dito.
Parang malabo eh kasi nandito yung
Hindi uh,
Oh, guys.
araw eh.
tatago dito.
Sulay kasi minsan sa camera natin mga Pinapakano lang natin mga guys, no?
Yes. Yes.
Kaya i-review na lang natin ito yung video natin.
Wala naman tao dito guys.
Ito, tiningnan ko talaga dito mga idol. Kasi,
So guys, no? Wala naman tao dito guys.
uh, yan. Oh, nakita niyo naman dito sa loob.
Grabe ang init dito sa loob bro, no?
Kaya nga bro eh, sobrang init dito.
Walang hangin ang pumasok ah.
Ha?
Walang hangin.
May hangin?
Tao talaga yung nakita natin.
tao yun, tao yun, pero
Yan.
Pero ano,
ewan ko lang.
Tigas pala itong isa bro eh.
lang.
Ito?
Ayan. Ito.
Marami talaga.
Buksan ko, malod para makita niyo kung may tao ba.
Wala naman tao dito guys.
Wala.
Ito,
Grabe, napakaluma na ng bahay bro, no?
Kaya nga bro eh.
Pero yung disenyo ng bahay, oh.
Mo.
nakatawan.
Dito. Dito. Dito natin, dito natin sa kanila. Kasi kanina sila.
Inikot ko kaagad bro. Kasi bro, marami ang mga magsasabi na may tao yan dyan. Bungo na eh.
Tao ba eh? Biglang nawala guys.
Ano to?
Ano yun bro?
Bungo yata yan bro. Bungo ng
Parang balot na may balahibo.
balahibo.
Nakita ko yung kanina.
Hmm.
Oo nga. Ano guys?
Bungo to isa bro. Yan.
Anong tao dito guys?
Ito ng klaseng bungo na.
Guys.
Ano, ano, sila na.
Oh. Ito guys.
Bro, tingnan mo nga bro. Ano kaya ito bro?
Ano to? Ah, kandila to guys. Ah. Ah. Wala na pala dito guys ah. Ito yung sinasabi na wala na ng mga aswang guys.
Kita natin kanina.
Wow. Guys.
Hindi, yung ito kung meron, hindi ko naman ito nagawa.
So yun guys, labas na tayo guys na.
No? Yung pinita ko ng aso bro. Ano ba? Nagkakasan bro?
Nakita dati.
Oo, oh, ito na dito dito. Pero guys, kasi sinisipan ko talaga.
Oh, ang ganda sa mga sabi guys ah.
Ito, lilibot lang namin itong bahay mga idol. Dahil dun sa nakita namin dun sa bintana.
Wala namang tao guys, nilibot na namin dito guys no. Wala namang uh, makita nun.
Talagang hindi lang naman ako yung nakakita.
So yun.
Halos kaming nakakita namin. Nabidyohan namin kanina. Yung sa lobby na yan. Yan ang nakita kanina.
Ah. So yun guys no.
Nung umakyat na kami,
Wala naman guys.
walang tao.
Yung pagpasok namin doon sa, doon sa, doon kami sa labas guys. So may tao sa taas no. Nandun, nandun guys. Nandun guys no. Sa likod nito.
Bro, minta ka dito.
Kaya pasok.
Bro.
Gusto yung magaling ng dasal. Ikaw lang.
So yun.
Ikaw na, ikaw na.
Ha?
Ako na magsindi ng kandila.
Uh, ano magdasal dito mga idol,
Uh, mga idol ah.
Yung ano siya ng dasal
prepare ng kandila para sa dasal
So yun guys no. Uh,
na gagawin. Yung sa nakita namin.
yun yung idol uh, Genic.
na hindi makambala yung tubig tayo guys.
Ito. Nakita niya.
Wow.
Kita niyo guys ah.
Nagbuwan kayo ba?
Hindi yan mapuputol lang.
Tagal na to ba?
Karaniwang tao lang.
Ano ba makikita ng mamamatay na kandila kahit wala namang ano, walang hangin.
Walang hangin.
Sobrang init niya dito sa taas.
Hmm.
Sobrang init dito sa taas.
Kaya nga,
Pinapawisan ako.
Ang pakiramdam ko ito guys ah.
kinakabahan ako dito. Tingnan niyo po mga idol. Kahit saan ako mag-vlog, palagi akong ano, yung bang magbiro. Pero dito hindi, hindi ko magawang magbiro.
So yun guys.
Hindi ko nagawang magbiro kasi sobrang ano,
Yan po.
napaka-delikado ang lugar. Bro, kaya ang camera ko bro. Ano yung gawin natin dito?
Isa lang natin.
Yan, yan. Ito na lang.
So yun mga idol. Idol.
Mga dasal natin guys ah.
Oh.
Ano yan guys, yung hangin guys.
So yun guys.
Pumasok dito guys ah.
Tama na siguro yun bro.
Tapos na.
Yan na yun. Ah, malakas ang kapangyarihan dito bro.
Tapos yung pakiramdam niya, bro.
So yun guys. Parang kakaiba.
Medyo kinalabog ko. Kita namin.
Yung wala. Doon sa baba, kahit nakita namin walang ah, uh, nagpita.
Yes.
Nagbibiyan siguro.
Sige, bro.
Kaya ginawa na lang namin. Kasi wala namang kami naabutan tao na naka-bitin dito.
Hmm, pero sa labas po, kanina bro.
Hindi nakita.
Nakikita ang dalawang mata ko yun eh. Nakuhanan, nakuhanan ko yun sigurado ako.
Kaya nga bro eh.
Ako rin ah.
Kahit na medyo malabo, pero talagang makikita mo sa video.
Wala natin.
So, nandito na tayo, wala namang tao nakabitin dito.
Yes. Wala naman tao dyan, no?
Walang
Hindi yan masisira ng karaniwang tao lang.
ano, kaya nag-aalay kami ng dasal dito kung sino man yan. Nakita namin. Uh, dito muna. Iikutin pa namin itong ibang parte ng bahay para makita namin.
Hmm.
Pero
So yun guys.
Ito may kuwan pa ng gamit dito. Oh, ito. Nakikita niyo itong haligi dito mga lods. Itong tibay, diba? Yung kita nyo, walang paso.
Guys, oh.
Yung bolt na malaki, oh. Kita niyo, yung bolt. Diba? Sobrang laki. Turo ko yung bolt. Ito. So, naka-bolt lang itong haligi. Ganyan yung mga dating panlock nila dito sa mga. Tingnan nyo naman itong kahoy na ito.
Yun guys, oh.
Sobrang tagal na.
Luma guys. Oh.
Yan. Diba?
Nice guys. So yun guys, no? Parang ano dito.
Oh. Meron pa silang ito dito sa taas. No? Okay ka lang dyan, bro.
Okay lang yan bro.
Oo. Yan doon sa kabila. Kwarto din yan mga lods.
So yun guys.
So, sira na rin yung kwarto.
Parang kakaiba yung naramdaman ko bro.
Kaya nga bro, eh, malaki yung bahay. Bro, mga problema lang dito sa loob.
Ang init.
So, init talaga dito. Hanggang ngayon, eh, hindi, parang hindi ako makapaniwala doon sa nakita kanina na may taong nakalambitin.
So yun guys.
Hindi yata yun.
So yun guys, no?
Ito pa yung mga gamit ng dati.
Saan pang pilitin guys? Ano kayang uh, ito guys. Oh. Ano kayang unit na cellphone na ito, no? Ito guys. Oh! La la la! Sa Idol Genic guys! Si Bro Genic bro! Oh! Oh, ang taas guys!
Galing dito yan sa kabila eh. Pero nandun sa baba.
Oh! Oh, ang taas guys! Tara!
Bro! Oh, taas! Kaya nga bro.
Oh, ano idol?
Bro, bro, bro,
Guys, tara guys.
Delikado dito. Ingat ha, ingat. Delikado dito bro. Delikado dito. Nabutos tayo mga idol.
Taas dito guys.
Bro.
Sobrang taas guys. Oh.
Uy, bro. Bro, bro, bro.
Bro.
Bro, tawag tayo ng bro, ambulance bro. Tawag tayo ng makatulong sa atin bro. Sige, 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 sige. Bro, tara, tara, tara. Tara, tara.
Sino ba yun?
Sige, sige, sige. Sige, ano natin to? Bro,